Hey, mga future entrepreneurs! Gusto niyo bang kumita kahit natutulog? Walang abala sa inventory, customer service? Totoo to. Manatili dyan dahil ibabahagi ko ang patok na negosyo ng twenty twenty-five. Ito ang affiliate marketing. Sa simpleng salita, ang affiliate marketing ay pag-promote ng produkto ng iba at pagkita ng komisyon sa bawat benta gamit ang iyong unique link.
Wow.
Hindi mo kailangan ng malaking puhunan, malaking audience, o sariling produkto. Panalo, di ba? Narito ang tatlong rason bakit ito ang negosyo ng twenty twenty-five. Una, cost-effective. Wala kang kailangang bilhin o i-store. Pangalawa, flexible. Pwede kang magtrabaho anytime, anywhere. Pangatlo, scalable. Habang lumalaki ang audience mo, lalaki rin ang kita mo. Kung handa ka nang magsimula, piliin ang niche na passionate ka. Sumali sa mga affiliate programs at mag-create ng content na valuable para sa audience mo. Kumbaga, tiwala plus consistency is equals to tagumpay. Kaya ano pang hinihintay mo? Sumabak na sa affiliate marketing at gawing pinakakumikitang taon ang twenty twenty-five. Tara, simulan na natin!